five peso coin na pwede kong bilhin sa halagang ten thousand pesos mga ka-old coin buyer. Baka nakikita nyo na tong barya na ito ngunit hindi nyo lang alam na ito pala ay ganito na ang halaga. Ito, la, ito po ay napaka-rare at talaga namang tinagurian na itong hard to find sa five peso coin B S P series. Kaya po unawain nyo pong maigi, baka hindi nyo po napapansin ay hawak nyo na pala ang aking tinutukoy na barya. Unawain nyo pong maigi para po malaman nyo kung anong klaseng five peso coin ang aking binibili sa halagang ten thousand pesos. Magandang araw mga ka-old coin buyer. At ako nga po ay bumibili ng five peso coin na napaka-rare at error coin. Kung papapansin nyo po itong hawak ko, ito po yung five peso coin na kasalukuyan natin ginagamit. Ito po yung five peso B S P series. Meron po akong hinahanap na hard to find at talaga namang sampung libo po ang katumbas nito kung meron kayo. Baka nakatago lang sa inyo, hindi nyo alam na ito pala ay may gantong halaga. Kung mapapansin nyo po, yung picture sa bandang itaas, yan po ay tinatawag na trial coin, five peso coin. Baka po meron kayong nakatago na ganyan. At yan po ay kukunti lamang ang ginawa ng Bangko Sentral ng Pilipinas. Yan po ay ten thousand pesos po pwedeng bilhin o higit pa, depende sa kondisyon ng hawak yung barya. Kaya kung ikaw ay may hawak na ganyang klaseng five peso coin, trial coin, ay napakaswerte mo na sapagkat ikaw ay bibilhin ko yan sa inyo sa halagang ten thousand pesos. Rare po yan sapagkat yan ay trial coin kung tawagin sa five peso coin. Yan po ay ginawa noong year two thousand fourteen. Kung titingnan nyo po ang bandang harapan niya, yan po ay year two thousand fourteen na ginawa. Ito pong hawak ko na ito ay year two thousand five po ito ginawa. Yung trial ko pong binibili ay year two thousand fourteen. Kaya po kung makakita kayo ng ganyang klaseng trial coin, ay mag-message lamang kayo sa ating F B page, Old Coin Buyer. At bibilhin ko sa inyo sa halagang ten thousand pesos. Marami pong salamat. Sana po ay mabentahan niyo ako ng ganyang klaseng barya.